Si Salome Salvi ay isang kilalang Filipino content creator, aktres at tagapagtaguyod ng karapatan ng mga sex worker. Ipinanganak siya noong Pebrero nine, nineteen ninety-eight sa Maynila bilang isang iskolar ng estado. Nagtapos siya ng kursong Fine Arts mula sa Unibersidad ng Pilipinas, kung saan ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa kabila ng mga hamon sa buhay. Nagsimula si Salome sa industriya ng adult entertainment bilang isang independent content creator sa mga platform tulad ng OnlyFans, Hub at Twitter. Ang kanyang screen name ay isang kombinasyon ng mga karakter mula sa nobelang Noli Me Tangere ni Jose Rizal, Salome at Padre Salvi, na may kasamang salitang sal, isang pahiwatig sa salitang Filipino para sa masturbasyon. Bukod sa kanyang online na nilalaman, pumasok din siya sa mainstream acting na may mga papel sa mga pelikulang tulad ng Tahong noong twenty twenty-four, Ahas noong twenty twenty-three at Black Rider noong twenty twenty-three. Sa pelikulang Black Rider, ginampanan niya ang karakter na si Annabelle na pinatay sa pamamagitan ng pamamaril sa leeg. Lumaki si Salome sa isang tahanang puno ng abusong berbal at pisikal, pati na rin ang mga karanasang sexual na trauma. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, nakatagpo siya ng lakas sa pamamagitan ng sining at edukasyon. Ang kanyang karanasan sa Unibersidad ng Pilipinas ay nagsilbing daan para sa kanyang personal na paglago at pagpapahayag. Siya ay isang aktibong tagapagtaguyod ng karapatan ng mga sex worker, mental health awareness at ang pag-aalis ng stigma sa industriya ng adult entertainment. Sa kanyang mga panayam, binigyang diin ni Salome ang kahalagahan ng emosyonal na koneksyon at empatya sa kanyang trabaho na hindi lamang nakatuon sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa pagbibigay ng suporta sa mga nangangailangan. Ayon sa mga ulat, tinatayang umaabot ang net worth ni Salome Salvi sa two hundred million pesos na nagmumula sa kanyang mga online na platform, mainstream acting at iba pa. Ang kanyang kita ay nagmumula sa mga subscription at tips sa OnlyFans, views sa Pornhub, mga brand collaborations at personal na appearances. Noong Nobyembre twenty twenty-two, itinampok si Salome sa The Atom Araullo Specials, isang dokumentaryo na nagbibigay liwanag sa kanyang kwento bilang isang content creator. Dahil sa pandemya, pumasok siya sa industriya ng adult entertainment bilang isang paraan upang makatawid sa buhay. At ipinakita niya kung paano ito naging isang paraan ng pagpapahayag at pagpapagaling para sa kanya. Pinasok ni Salome Salvi ang paggawa ng adult content bilang isang paraan upang makahanap ng emosyonal na kasiyahan at pagpapahalaga sa sarili. Ayon sa kanyang mga panayam sa Toni Talks noon, sinabi niyang ang paggawa ng adult content ay hindi lamang isang trabaho kundi isang sining na nagbibigay sa kanya ng saya at pagkakataon na ipahayag ang kanyang sarili.
Inamin niyang masaya siya sa kanyang ginagawa at nararamdaman niyang dito siya pinakamahusay. Bukod dito, binanggit ni Salome na ang kanyang trabaho ay nagbibigay ng pagkakataon upang makapagbigay ng emosyonal na suporta sa mga tao na siyang dahilan kung bakit itinuturing niyang companionship work ang kanyang ginagawa. Ayon pa sa kanya, ang kanyang mataas na antas ng empatya ay tumutulong sa kanya upang kumonekta ng mabuti sa kanyang mga kliyente at kasamahan sa trabaho. Sa kabila ng mga negatibong reaksyon mula sa ilang tao, ipinagmalaki ni Salome ang kanyang propesyon at patuloy na nagsusulong ng karapatan at dignidad ng mga sex workers. Para sa kanya, ang paggawa ng adult content ay isang paraan sa pagpapahayag ng kanyang sarili at pagtanggap sa kanyang katawan at sexualidad. Si Salome Salvi ay isang kilalang adult content creator at aktres sa Pilipinas. Bagamat siya ay may mga taga-suporta, hindi rin siya nakaligtas sa mga kontrobersiya na nagdulot ng mga negatibong reaksyon mula sa publiko. Ayon sa mga ulat, si Salome ay naging bahagi ng Alterworld sa Twitter, isang online na komunidad kung saan ang mga kabataan ay nagbabahagi ng kanilang mga karanasan at emosyon. May mga alegasyon na siya ay nag-promote ng sex work sa mga kabataan na nagdulot ng mga negatibong reaksyon mula sa mga miyembro ng komunidad. Isang Reddit user ang nagsabi na some are uploading and sharing the content of sex workers on public domains. Worst, in the past years, lalo na noong pandemic, dumami at lantaran na ang mga teenagers na nagbebenta ng content nila online because Alter was exposed to them even more and it was promoted by a prominent figure in the industry. Sa isang press conference para sa pelikulang Ahas, inamin ni Salome na siya ay naging ahas o nagkanulo sa isang tao sa nakaraan. Ayon sa kanya, nagkaroon na rin ng time na ako yung naging ahas po. Binanggit din niya ang isang karanasan kung saan siya ay tinraidor ng isang kasamahan sa isang hip-hop music video. Dahil dito, nagkaroon siya ng mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng tiwala at pagpapatawad. May mga netizens na nagbigay ng negatibong opinyon tungkol kay Salome. Isang Reddit user nagsabi, Salome Salvi is equals to Eugene Domingo cannot unsee, cannot unsee, na nagpapakita ng kanilang hindi pagkagusto sa kanyang imahe at estilo. Gayunman, may mga iba ring nagbigay ng positibong komento na nagpapakita ng pagkakaroon ng iba't ibang pananaw mula sa publiko. Sa kanyang unang proyekto sa mainstream na pelikula, ang Sex Hub, inamin ni Salome na nahirapan siya sa mga eksena at naramdaman ng pressure mula sa kanyang mga co-stars. Gayunpaman, ipinahayag niya na natutunan niya ang mga aspeto ng pag-arte at nakatagpo ng kasiyahan sa bagong larangan. Sa kanyang mga panayam, madalas na binabanggit ni Salome ang kanyang mga personal na karanasan at ang kanyang adbokasiya para sa karapatan ng mga sex workers. Gayunpaman, may mga pagkakataon na ang kanyang mga pahayag ay nagdudulot ng mga kontrobersiya at hindi pagkakaunawaan mula sa publiko. Ang mga kontrobersiyang ito ay nagpapakita ng mga hamon na kinakaharap ni Salome Salvi sa kanyang karera at personal na buhay. Bagamat may mga negatibong reaksyon, may mga taga-suporta rin siyang patuloy na sumusuporta sa kanyang mga adbokasiya at proyekto.
Si Salome Salvi ay isang halimbawa ng lakas at determinasyon sa kabila ng mga hamon sa buhay. Nagtagumpay siya sa pamamagitan ng sining, edukasyon at pagtanggap sa kanyang sarili. Bilang isang adult content creator at aktres, patuloy niyang pinapalaganap ang mga mensahe ng empowerment, respeto at pag-unawa sa industriya ng adult entertainment.
Hi, hi everybody. My name is Salome Salvi. I'm an content creator and welcome to my crib! Ito yun. Um, ang usually yung ginagawa ko, uh, medyo unavailable lang yung balcony natin sa labas kasi may balcony pa yan sa labas. This entire um, wall opens up. Tapos, um, nilalagay ko yung camera dun sa labas ng balcony. And then, sinushoot ko tong ano lang to, itong bedroom natin. Dito nagaganap lahat. Um, yeah, so um, ano lang siya, I like having my space be really compact kasi madali i-decorate, madali linisin.
Grabe.
Um, so yeah, um, in, in just a few minutes, I can transform this into a set and all of my videos, ine-edit ko sa computer na yan. And nakaset up siya ng ganyan kasi we also do adult streaming kami ni Emil. So, ayan. So everything, this is my workspace as content creator.
Okey.
But yeah, I've been living in this place for a couple of years now.
Mhm.
And uh, marami rin ako na-shoot dun sa previous condo ko, pero I think mas marami ako naipon dito.